Oo. <laughs> Eh, si Tito Rex. Mhm. Naka God bless. Mwah. My son. Why you sad? God bless. Ating <laughs> Si Tita Nanette, ayan na. Ayan, kakalabas lang po nila. <laughs> Uh, eh, mag-bless ka sa mga ano. Mm.
Harapin mo na yung mga pangit ng mga nanay.
Ayan, sila tita. Mm-hmm. Mm. Si Kuya Steve, nandiyan si Kuya Steve.
Kami, sawa na kami.
Mm. Nasaan ho yung iba?
Pinalayas na namin.
Ah, dito po sa loob.
Hindi, nandun sila sa ano.
Hindi mo ano.
Kita niyo na yung... O, ikaw, ba't hindi kayo mayakap?
Mm.
Hindi mo lang alam.
<laughs> Nakausap na po sila kagabi.
Galing ka rin.
Binigyan ko sila ng time kagabi. Na, nandito sana kayo kagabi. Nakatabi nyo natulog.
Sige, pakayakap mo.
Ah.
Sige, ipaplan ko sa'yo.
Ayan yung ibang tita.
Kuya, ayusin mo yung mas.
May ano yata. Ay, may ano, padala.
Diba? Pogi ng anak natin.
Siyempre naman. Andyan yung tatay eh.
Mana sa tatay, no?
Yes.
Siyempre. Mhm.
Bango, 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 bango.
<laughs> Ayan. Photo shoot muna tayo. Mm-mm.
Pasa mo na lang sa akin.
Si tita. Mm-mm.
Kami dalawa ng ba, ng baby ko, baby ko.
Ang dami mong nanay na.
Ako daw, yan daw yung nawawala pagkatapos daw.
May tawag ko sa kanya talaga, baby din, baby din.
Mm.
Sabi, pakainin niyo muna yung bata.
Nag-aalala yung, yung lola.
Pakainin niyo muna.
<laughs>
Mga nanay.
Mm.
Papasok ka na. May pagkain ka doon.
Uh, mag-ano muna. Mm. Lola Nanette dito. Nak. Nak, magkano to? fifty thousand yung Tita Jo.
Ito?
Oo.
Mm.
Para sa ano
Eh, Nay, dapat din pala, tita.
Oo. Oo.
Ano yan? Sa page ng Cagayan to.
Ako ba naman si tita?
Sa Cagayan to, yung tsokolate akin, galing.
Oh, grabe naman nung...
Ang dami ng tsokolate to, Steve.
Uh, natumulat si tita mo.
May marami doon, lulong. At saka ano nila, wala kami. Pero meron na kaming slot sa birthday niya.
Ah, agad-agad?
Sa twenty.
<laughs> Ang grabe, advance eh, no? Talagang advance si Lola.
Oo, meron na kami. Nakakuha na kami. O, kain na kayo!
Kanina, Lola, eh, mabilis lang naman to. Kanina mag- nag-message kayo, wala siya. Ngayon gusto ko harapan dyan.
Ah, basta para sa amin na nagmamahal sa'yo, kuya, ah, patuloy mo lang yun kung anong ginagawa mo ngayon. Ang masasabi lang namin, mag-aral ka ng mabuti, tuparin mo yung pangarap mo, tsaka yung problema na dumarating sa buhay mo, lilipas din yan.
Mm.
Lahat na tao may problema. Magpasalamat ka, marami nagmamahal sa'yo, may nanay ka, may tatay ka, buong Manalastas nagmamahal sa'yo.
Mm.
Tsaka nandito kami lahat. Hindi ka namin iiwan hanggang matupad mo yung pangarap mo.
Mm. Ang dami niyang mga ano, ang dami niyang ate, kuya, ang daming uh, nanay, ang daming tatay, ang daming tito, ang daming tita, ang daming lola, ang daming lolo.
Basta, oo. Mm. Mm-mm. Basta masaya kami sa'yo. Huwag mong pansinin yung mga nega na nababasa mo.
Mm.
Magiging inspirasyon mo yun.
Mm.
Patuloy mo lang yung anong magiging ano mo ngayon. Basta mahal na mahal ka namin, nandiyan kami parati sa'yo.
Hello po mga kaTechRam, kamusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagay lahat. So ngayon guys, is papunta po tayo ngayon sa pa-event na niready po nila Tito Rex at sa mga nakasama po niya. Siyempre kasama din po natin ang Manalastas family and sila tatay.
Hello po sa ating pong uh, sa lahat po ng mga nagmamahal, sa ating po mga lolo, lola, sa ating po mga tito, tita, nanay, tatay, mga ate, kuya, sa lahat po ng mga nagmamahal, nagtitiwala po sa channel po natin. Magandang uh, araw po. Sana po ay uh, nasa maganda po kayo kalagayan pagka po napanood nyo itong video. At ito nga po, uh, third, uh, third anniversary ho natin ng ating panganay. At itong special na araw na to, uh, hindi lang ito, ano, gusto namin ihandog para sa mga bisita ho ng ating panganay. Special ito, mas naging mas makulay po siya dahil ho sa inyo, dahil hanggang ngayon, kung gaano nyo minahal ang ating panganay nung una pa, hanggang ngayon hindi ho nagbabago. Di kumukupas po yung pagmamahal nyo, imbes mas lalo siyang umaalap pa, nagkakaroon ng kulay. Maraming maraming salamat po sa inyong wala pong sawang pagmamahal sa ating panganay. Tapos, uh, nagpapasalamat din po ako sa mga kasama po ni Tito Rex. Sa siya po kasi ang may pakana nito. Maraming maraming salamat po kay Tito Rex uh, sa inyong wala pong sawang, uh, walang Grabe. Iba din magmahal si Tito Rex. Maraming maraming salamat po sa lahat ng effort, sa lahat po ng pagod, hindi lang pagod, pati uh, financial, nag uh, ano po kayo. Lahat po ng mga kasama ni Tito Rex, maraming maraming salamat po. Habang buhay po na po sa salamat, uh, Tito Rex, tsaka po sa mga kasama. Hindi ko na mabanggit isa-isa. Si Tito Rex, kumbaga, tumatayo yung ano po, uh, para kayo na lahat po yon mga uh, mga tito, tita, lahat po ng nagmamahal sa panganay natin. And sa mga ninong at ninang ng uh, panganay natin na mas nagpasaya, nagbigay ng uh, kasiyahan itong araw na to sa panganay natin. Uh, maraming maraming salamat po sa inyo. Habang buhay din po na pasasalamat. Malapit na rin ho kami nito. Siguro mga ano lang, ten minutes. Nandun, nandun ho tayo dun po sa hinihanda po nyo na pagmamahal sa ating panganay. Na, anong masasabi mo sa kanila?
Thank you po sa pagmamahal niyo po sa akin at sa mga family po.
Hmm. Grabe, no? Wala akong masabi. At ito, may mga dala po akong mga damit ng ating panganay kaTechRam. Pangbihis po niya. Excited?
Nawa.
Ah, excited na rin ako. Itong ano na to, gusto ko naming mas maging special para po sa mga bisita kasi hindi ito ano eh, kumbaga yung effort na kaya no, mga nagmamahal sa'yo, uh, umuwi si, uh, ano sila, nagbiyahe sila papunta sa atin para lang makita ka. Ganon ka ka-special sa kanila na. Kaya, yan, ano lang, maging, uh, maging magpapasalamat tayo sa lahat ng mga nangyayari. Huwag tayo makakalimot magpasalamat. No? Kaya. Sige po, kaTechRam, mamaya update po namin kayo ng ating panganay. Kasama po pala natin ang ating uh, poging-poging-poging driver, Kuya Steve.
Hello guys.
Uh, ang poging-poging Kuya Angelo, ang ating scholar. Ano, ang poging-poging-poging... Uh, ay hindi, baka magsalos. <laughs> Poging-poging Kuya Jason, ang ating editor. At siyempre ang aking poging-poging-poging-poging-poging ano, na uh, happy anniversary sa atin.
Hello.
No? At uh, salamat sa ating Diyos, inuulit ko, binigay ka sa amin, binigay ka sa ating lahat para mag ano siya, ang daming aral, ang daming uh, naging, uh, naging inspirasyon ka sa iba para lumaban.
Anniversary po.
At uh, I'm so proud of you, my son.
Hello po.
I love you, Mama Chup Chup.
Love you po.
Mwah. Okay, update natin sila mamaya na.
So guys, update na lang po namin mamaya. Bye po.
Bye!
Arigato.
Yeah.
Dito po tayo sa may ano yata doon. Hello po. Um, ano po pangalan?
Si Belisar Laureta, taga Pangasinan.
Ah. Thank you po. Thank you sa pagmamahal kay Kuya. Thank Pangalan po?
Diana, Tita Diana.
Tita Diana, si Tita Elma, si Ate.
Cavite. Elma. Veronica.
Ah, lahat kayo papakilala ko para ano. Hello sir. Ah, photographer ni ano. Ayan si Tita Reyna nandito, si Kuya Andrew.
Andrew po.
Wait lang Tita Reyna, sandali. Si Tita Delia nandito na po, sila Tita. Wait lang po ha. Titignan muna natin yung event dito. Ito po yung The Backyard. Ito po yung pa ilang beses na po kami naka ano. Hello po. Eh, si Kuya Martin. Nandito si Kuya Martin. Kuya Martin, kumusta? Okay. Kumusta Kuya Martin? Si, kayo po yung nasa bahay kanina. Okay. Dito po sa... So ito po siya. Ang event. Grabe, ang ganda. Parang sana wag umulan ka, Techram. Parang uulan yata. Hello. Magandang magandang hapon, magandang hapon.
Gwapo ni Sir Techram pala ng personal.
Hello po. Kumusta po? Pangalan po? Pangalan po niyo?
Miss ko talaga makita kita.
Hello? Ay! Saan ho kayo na, ano? Saan ho kayo nagpunta? Anong oras ho kayo dumating?
Alauna na po.
Ah. <laughs> Si Tito Rex. <laughs> Thank you po, Tito Rex.
Saan na, saan na? Saan si Dave? Mamaya pa sila.
Opo. Nasa, gusto ko sama-sama muna tayo.
Ayan, sige, sige, sige.
Wait lang po.
Sama-sama tayo. Hi, Tita Mona. Ayan, shout out sa'yo.
Um. <laughs> Tapos si Tita, Tita Malu, si Tita, ay opo.
Malu, lugyan.
Lang po, gusto ko ano sana eh. Hindi po, hindi po, nakaano lang po to. Si Tita,
Sir, naano na kami doon.
ah, doon na. Okay. Ay, oo. Grabe, grabe ho nung Tito Rex, ang laki ng lechon.
Ala, no, baby.
Oo. Pwedeng testingin mo muna natin. Gusto ko lang ho testingin mo muna natin gano'n nyo, gano'n nyo sasalubungin si Kuya Dave. Testing lang po. <laughs> Okay. Wait lang po ah.
Ready na, ready na.
Red, ready na po. Okay. Sige, si Tito Ading na lang ang mag-aano kay Kuya. Ang ninong ng bayan. Parang may bumababang artista oh. Okay.
Yun, oh.
Hindi, sige. Ako na muna. Doon na kayo. Huwag na mahiya. Kuya, dito na. Nahiya pa siya. <laughs>
Piolo! Piolo! <laughs> Gwapo naman yan! Ang gwapo naman yan, Tatay Ram. Anak mo na yan, grabe.
S- Siyempre.
Grabe naman yan.
Nasaan na? Oh.
Grabe naman yan, Piolo. Grabe naman.
Ah, dito na. Kaso, bodyguard. Dito na. Oo. <laughs> Si Tito Rex. Sige. Sige. Okay. <laughs> And doon na kayo. Mag picture, picture. Baka muna. Picture, picture. Ah, doon kayo, pipicture ako. Mhm. Sige po. Doon kayo, picture ako kayo. Picture, picture. Ah, yung mga... Yung gusto magpa-picture po, pa-picture na. <laughs>
Tulak
Okay.
mahina pa ako.
<laughs>
Unang beses na yun, ha?
Nai, naiya po ang panganay natin, kaTechRam. Tito Rex! Tito Rex!
Grabe. Grabe yung salubong niya. Init. Thank you so much po.
Tito Ading! <laughs> Mm.
Ayan, pa-picture dito, picture taking dito.